Yan, magandang magandang buhay po ulit mga kalingap, ano. At ito, dito pa rin tayo sa ating nililinis. At ito nga po, ano, itong sa may ito, sapa. Tabi ng sapa po to, no. At habang sila po gumagawa, ako naman po ay magtabas-tabas na dito para malinis-linis yung gilid ng sapa na to, no. Ayan, ito po, ano, balak natin gawin ito ay fish pond. Eh, kasi meron ditong sapa, no? Pwede din kumuha dito ng tubig. At sabi naman ay hindi naman daw to natutuyuan. At kuha lang dito, tambakan lang to, tapos padaanin dito sa paakyatin dito yung tubig. So, ayan, ang ating isa sa mga naiisip na gawin, ano, maliban sa paggagarden at paglilinis. So, ito, tuloy tayo sa ating paglilinis, pagtatabas. Dito nga sa gilid ng sapa na to. Ayan. Kahoy. Tayo maggatong. Gatong, gatong. Ito, ano? Gamit natin pang gatong. Hindi na natin ngayon. Wala tayong gas, so panggatong. Habang tayo nagsisimula, maggagatong muna tayo. Habang nagmimerienda tayo ay mayroong foreigner dito.
Yan lang sa babaw na yan, bulod.
Mayroong foreigner.
May nakapanday dyan, may bulod na yan.
Foreigner kasi dito, bambuan na to, may kwanto. Tawag ito. Cottage, cottage.
Hatid ko na lang siguro to. Oo, sige.
Yan.
Diretso lang ba? O sige, diretso lang daan na yan.
Dito naman yung ating pwesto. Ano?
So madadaanan ng foreigner. Hello! <laughs> Shout out! <laughs> Yeah, sige.
Sorry.
Okay. Hello! Welcome to the Philippines. <laughs> Ayan. Bamba.
Nag-hire sila ng salvas yung ano, sa school.
Layo ano? Malayo ba yan?
Lalo 40, wala? 40 kilometers.
Oh, layo no.
Bukan yan, ang kanila yan, 1.5 data yan.
Ay,
Ha? 600 lang yan?
Magandahan. At kung sakaling ito ang buksan nilang daanan papunta dito sa Bambuan na sinasabi nila, magiging daanan to ng mga turista. At makikita tayo dito, no? At least makikita tayo ng mga foreigner. <laughs> Foreigner. <laughs> Kaya pagdating ng araw, pagandahin natin to. Pag may budget. Pagkatapos natin ayan, magmerienda, tuloy tayo sa ating ginagawa. No? Ito, linis lang tayo dito. Ayan, tapos na po. So yan na po yung kabuuan ng pupustihan. No? Ayos.
Ayan mga kalingap, ano kaya itong halamang ligaw na to? Oh, parang tawag ito duhat, pero ang problema nito ay hindi tawag ito, ang duhat kasi ano, paoblong ano, patulis, pero ito padapa o parang ano to, ibang klase yung kapag kabilog niya, parang mangkok, no? Ayan oh. Ayan po ano, Soto TV. Ayan po Soto TV ano, yung mahilig tumikim sa mga wild fruits. So ano kaya itong halaman na to? Soto TV. Ayan, Soto TV, ano kaya ang halaman to? Ayan, ito po yung pagyakan siya, no? Pag hindi siya hinog. Ayan, kulay green. Ayan. Mga kalingap, ano? Tabasan natin itong palibot. Palibot ng ating lilinisan. Ang ating gagardening. Ipalibutan natin ng tabas. Ilog po to, ilog. Paikot po kasi ito ilog eh. Yan o, ilog mga kalingap po. Ilog o sapa. Yan. So malamig. Sapa dito, paikot. Dito sa ating lilinisan. So mahaba-haba pa to. At least nakapagsimula tayo mga kalingap. Ayan, so hapon na rin. Ayan po, yun na ang sunset. Ayan. Okay. Tapusin na lang natin dito. Hanggang dito na lang muna. Dito sa pwesto na to.
Ayan, hanggang dito muna tayo. At talagang hindi natin matatapos ng kwanto, mga 2 araw, 3 araw. Kung tatapos ito mga kwan pala, no? Mga 3 araw tatapos. Kung tuloy-tuloy. So, pahinga muna. Tapos natin hanggang doon. Ayan, yung mga paligid, no? Tapos ito, gagrass cutter na po sa gitna. Yung mga kwan na yun, no? Damo-damo. Yan, maraming maraming salamat muli ayun, sa inyong panunood. Salamat sa inyong pagsama. Ayan, sana po ay nakaabot kayo sa last part na ito, no? Ating pagtatabas. Doon, sa konting-konting dulo lang naman. Pero maraming kahoy dito, maraming pwedeng kunin, bawasan. Ayan. So, salamat. At God bless po sa ating lahat. Shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at buong team Kalingap yan. Ating mga sponsors, thank you very much. So muli, bye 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 bye. I love you all.